Gulat ka no?
Dahan-dahan lang at baka sa paglakad mo pinto'y malampasan. Hinay-hinay lang at makakarating ka rin sa iyong papupuntahan. Dahil ang ay ang siyang laging nagkakamali. Dinaanan ko ng lahat ito, kaya ang payo ko sa'yo, humina. Hey! Pula. Pula. Slow down. Ah, nakaano pala dito, zipper lane. Ayun oh. Kaya pala traffic. Ayun oh. Zipper lane ba tawag sa ganyan? Dito lang naman traffic eh. Kasi may zipper lane eh. Ngayon ko lang nadaanan na yung ganito dito. Na mayroong ganyan. Sobrang traffic sa kabila oh. <laughs> Aga-aga pa eh no. Zipper lane dito sa kabila, dito naman embudo. Catch basin. Yung mga papuntang service road. Dito tayo sa flyover. Ayan oh. Zipper lane. <laughs> Aligiga si kuya eh. Naka-racer mode eh. Racer position. <laughs> Ano daw? <laughs> Pa tayo, pas pa tayo. Uhuhuhu. Dito yung grabe yung ano, eh, lubak eh. Talbog eh. Kaya dahan-dahan lang dito. Hindi pantay yung ano rito eh. Out balance tayo. Pangit yung kalsada dyan.